Batang aksidenteng napasali sa adult fun run matapos lumiko sa maling direksyon habang tumatakbo, dinaig at natalo ang adult runners. Minsan, hindi rin pala masama na malihis ng landas at mapunta sa ibang direksyon. Kagaya na lang na isang bata mula sa Minnesota na hindi sinasadyang napaliko sa maling daanan habang nasa fun run at napasali sa mga matatanda. Bagamat mas bata at mas maigsi ang mga biyas, nagawa nitong talunin ang mga adult runners at nauna pa dun sa finish line. Ang dahilan kung bakit nalihis ng direksyon ng mga bata, ito yung kwento. Linggo ng umaga nang magpunta ang nooy 9-year-old na si Cade Lovell sa isang fun run malapit sa tinitirhan nila sa St. Cloud, Minnesota, USA, kasama ang kanyang nanay at lola para muling lumahok sa isang 5-kilometer race. 6 na taong gulang pa lang ay aktibo nang sumasali si Cade sa mga fun run kung kaya nahasa na ang kanyang resistensya na tumakbo ng mabilis sa murang edad. Sa kalagitnaan ng pagtakbo, nakasalubong ni Cade ang isang staff na sinabihan siya na dumaan sa ibang direksyon ng kalsada. Bagamat nagtataka, ipinagpatuloy ni Cade ang pagtakbo hanggang sa nagulat na lang ito nang mapahalo siya sa mga adult runners na nakasign up para sa 10-kilometer run. Nagsimulang kabahan si Cade dahil sa pag-aakalang naliligaw na siya. Kasabay nito ay unti-unti rin itong nakaramdam ng pananakit sa katawan dahil hindi inaasahang napahaba at napatagal ang pagtakbo nito. Pagdating sa finish line ay bumungad kay Cade ang nag-aalala niyang nanay kung kaya agad na nagpaliwanag ang bata na hindi niya sinadyang matagalan at mapasama sa 10K run. Bagamat naulanan, naligaw at napagalitan ng nanay, gano'n na lang ang gulat ni Cade nang lapitan sila ng isang staff at sinabi sa lahat ng runners na sumali sa fun run, siya ang pinakaunang nakarating sa finish line. Ang accidental achievement na ito ni Cade ay isang patunay na nagbunga ang palagian niyang pagtakbo at 3 araw niyang pagtitraining para sa Junior Olympics. Ikaw, meron ka rin bang achievement na naabot mo nang hindi inaasahan?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.